At ang iyong pong katanungan ay manggagaling kay Sir Bench Orbis.
Magoyo ka talaga. Mga lalaki na.
Good morning, sir.
Tignan natin bakla sa
Okay, so ang magtatanong para sa akin si Stacy. Stacy?
Hello, you look so beautiful. Thank you. Okay, my question is very easy. Kung bubuksan mo ang pinto, ano ang makikita mo? Korona o tagumpay?
Kung bubuksan ko ang pinto, ito po ay matatagpuan ko ang korona. Korona na kung saan na pinaghirapan ko. Kaya ako sumasali sa patimpalak na ito na muli dahil I am a survivor of brain aneurysm. Tumigil ako sa pag-compete dahil sa mga depekto ko sa katawan. Merong isang galaw na pagod kaagad ako, pero nalagpasan ko ngayon. Ngayon ang nilalagpasan ko ay ang pagbibigay sa akin ng aking kaisipan ng limitasyon sa pag-iisip. Yung gusto ko pang magsalita pero binibigyan niya ako ng limitasyon at natetigil na ako. Kaya naniniwala po ako ngayong gabi, kung mananalo po ako, ipagpapatuloy ko to hanggang sa kaya ko. Maraming salamat po.
Thank you very much. Candidate number 14.
Korona o tagumpay? Oy,